Umaga. Diretso na ho tayo sa tagapagbigay ho ng uh, tulong.
Mm. Tulong.
Oo. Uh, pagkain o minsan meron hong kasamang uh, salapi.
Mm.
Oo.
Oo, siyempre itong mga taong walang tulog sa ganitong panahon, bagyo man o lindol man.
Yes. Oo.
Nasa linya po natin si Assistant Secretary Irene Dumlao, tagapagsalita po ng D S W D. Alamin natin ang kanilang relief efforts dyan po sa Davao. Asec, magandang umaga po.
Good morning, Asec. Welcome.
Hi, Weng! Weng and Weng, magandang umaga sa inyo.
Ah, pasensya
Salamat sa
Magandang umaga
na.
oras.
din po sa lahat.
Hindi ka muna namin patutulugin, mama.
Oo, oo, oo. Wala, wala, wala muna tayong tulugan, ha?
Sandali lang po. Maki- makikibalita lang po kami.
Oo.
<laughs>
Kumusta na yung relief efforts natin, particular muna doon sa Davao?
Yes, actually kahapon, Weng and Weng, nagtungo na po yung ating ah, field office personnel dyan po sa Davao Oriental upang una, ah, makipag-ugnayan sa mga local government units, tiyakin kung paano tayo makakatulong sa kanila. Pangalawa, dinala na natin yung mobile command center at yung ating mobile ah, kitchen para makapag-provide tayo ng hot meals dun po sa mga naapektuhan. And gayon din po, ah, nakaprepare na po lahat ng ating mga stockpiles, ah, particularly dyan sa Davao Oriental, ah, na kung saan nga po more than seven thousand family food packs yung nakapreposition sa mga warehouses natin dyan sa Davao Oriental lamang po. But sa kabuuan ah, ng ah, ating pong ah, field office ah, and ng Mindanao, ano, sa Mindanao, buong Mindanao, nasa mahigit five hundred thousand family food packs po yung nakapreposition dyan.
Mm.
In Field Office eleven alone, mahigit one hundred thousand family food packs po yung ating nakapreposition dyan. And gayon din po, binabantayan na natin yung mga uh, evacuation centers na kung saan meron tayong minomonitor uh, as of six p m last night na mga twelve uh, evacuation centers na kung saan
Mm.
Ma'am? Oh, nawawala na si Asec.
Dali, Asec. Uh, uh, yeah.
Oo.
O sige, babalikan natin.
Ay, nawala yung signal ni ma'am.
Asec, sandali lang ha.
Mm-mm.
Babalikan namin kayo. Ang tinutukoy ho na ginagawa ho ng, ng D S W D, ito po sa mga area ho ng Manay, sa Davao uh, Oriental.
Mm-mm. Mm-mm. Sa mga karatig na lugar, na yung mga na- nakaramdam ba ng pagyanig na malakas kahapon?
Opo, eh, oh, tsaka automatic kailangan ho nila ng ayuda. Hindi na dapat hintayin na sila po'y, uh, di ba?
Mm.
Kahit uh, basta area na di, tinamaan ho ng lindol, ano yun na yun, bibigyan ho ng family food packs.
Matik. Mm.
So yun, uh, yung mga easy, uh, ready to eat na.
Mm. Tuit na yon, oo.
Oo, o kaya naman ay... Uh,
Tsaka maganda doon, dinadala na sila ng mobile kitchen. So, makakapagluto sila kung halimbawa man sa food packs or meron halimbawa pa rin na nabibili, pwede makapagluto doon ang mga kapuso natin.
mm, mm, mm.
Para hindi yung palaging dilata kasi conscious din ang gobyerno doon sa kalusugan at ganda ng pagkain po ng mga kapuso natin na nabibiktima po ng kalamidad kagaya ng lindol at saka ng bagyo.
Oo, oo. Oo. Oh, yan. Uh, ang bilang ng mga apektadong pamilya, alamin natin, although yung kanilang bilang na binibigay, mga five hundred thousand, one hundred thousand na mga family food packs, siguro ito naman ay sasapat na.
Yeah. Mm.
Uh, kasi as of kagabi, meron natang naitala mga fifteen Pa lamang yung mga, oh, no, seven thousand nine hundred individuals po ito.
Oo. Mhm. Mhm.
Pero baka nadagdagan ho yan, gawa ho ng epekto naman ng pangalawang lindol doon ho sa area six point eight.
Oo. Pero yung seven thousand nine hundred, kabuuan na yan ng lahat ng lugar na o sa Manay pa lang?
Mm. Uh, sa mga kwanto, evacuation center, mga lima na mga evacuation center na naiulat.
Aha. Mm. Mm.
Sige, may mga binanggit ho si Asec ho doon. Sige, at uh, syempre, doon ho sa area, hindi lang ho tinututukan yan ha, sa Davao, meron pa ho tayo dyan sa Cebu.
Oo. Okay. Okay. Mm. Asec, balikan natin.
Balikan natin si Asec.
Asec.
Asec, good morning ulit.
Opo.
Yes, uh, oo. Good morning po ulit.
Sinasabi niyo po meron kayong minomonitor na twelve evacuation centers dyan sa Davao.
Oh, nadagdagan na.
Ah, ac- yes, actually, uh, as of six P M, tatlo sa Tubajon, Dinagat Islands, dalawa sa Hinatuan,
Mm. Mhm.
Opo.
uh, isa sa San Francisco, Surigao del Norte, isa sa Santa Josefa, Agusan del Sur, at lima sa Davao Oriental. Tatlo yun sa Mati, isa sa Lupon, at isa sa Tarragona.
Mm.
Mm.
But we expect these numbers to increase dahil ang mga bilang or mga report ay pumapasok po ngayong umaga.
Mm.
Mhm.
And uh, gayon din po, bago tayo naputol, sinasabi ko, patungo ng Davao Oriental si Secretary Rex Gatchalian ngayong umaga kasama po si D P W H Secretary Vince upang sa gayon ma-assess po yung extent ng damage nung uh, malakas na earthquake dyan nga po sa Davao Oriental.
Ah,
And of course, matukoy natin paano pa tayo makakatulong dyan po sa mga naapektuhan.
yung binabanggit nyo kanina, one hundred thousand ng mga family food packs, minsan uh, five hundred thousand. Ito ho'y uh, base doon sa bilang ng mga naapektuhan. Gaano ho karami ang mga naapektuhan natin na mga residente ng lindol dyan sa area na yan?
Well, uh, actually, Weng, kagabi, uh, nasa mahigit twenty-two thousand na pamilya or may katumbas yan na one hundred six thousand na katao yung apektado po sa twenty-three barangays. Then, then again, we expect these numbers to increase, ano, dahil pumapasok nga po yung mga ulat ngayong umaga. So uh, we, we see na baka nga mas mahigit pa dito yung bilang ng mga naapektuhan. But nonetheless, yung bilang po ng ating mga nakapreposition na goods ay higit pa sa current number of affected.
Mm.
Mm.
Oo.
And kung kukulanganin, uh, kung kuku, magkukulang naman po yung bilang na ito, ay ongoing naman po yung replenishment ng mga food packs from our Visayas Disaster Resource Center sapagkat ang naproproduce niyan daily nasa mga twenty thousand family food packs.
Mm.
So agad po tayong makakapagpahatid ng tulong. Diyan naman sa Cebu, since nabanggit niyo yung Cebu, ano, tapos tayo sa first wave food pack distribution, we're going on to the second wave of
Mm, mm.
Mm.
family food pack distribution. And gayon din po, mag-uumpisa na rin tayo sa distribution ng emergency cash transfer.
Mhm. Ano po ang ano po ang uh, ano um yung emergency cash transfer na yan, Asec?
Oh, yung pong
Okay, ang emergency cash transfer po, tulong pinansyal ito na ang layunin naman nito ay suportahan yung early recovery ng mga naapektuhan ng mga iba't ibang mga kalamidad.
Mhm. Mhm.
Para po dito sa mga na, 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 naapektuhan ng bagyo, ng lindol, Makakatulong po ito sa pag-rebuild ng kanila pong mga nasirang mga tahanan or pagsasaayos ng kanila pong mga nasira na uh, kabuhayan.
Mm-mm. Mm.
And maaari rin po nilang gamitin ito pambili ng iba pang mga food items na hindi po nilalaman ng ating mga family food packs.
Mm-mm.
So essentially, the emergency cash transfer is uh, is the contribution is the contribution of the department to support the restoration of the normal psychosocial functioning ng mga naapektuhan ng mga kalamidad.
Mm-mm.
I- ilan po?
Ang computation, yeah, ang computation po niyan is seventy-five percent of the regional minimum wage rate multiplied by the number of days na napag-agrihan po with the local government unit.
Magkano po yan? Mm-hmm.
So it it could be yeah, it could be a maximum of ninety days.
Ilang araw po yun na pag-agrihan? Mm-hmm.
So ayan, depende ano doon sa extent ng damage. Kaya ina-assess natin kung sino-sino po yung mga nasira ang mga tahanan and kung sino po yung totally or partially damaged ang kanila pong mga tahanan.
Mm-hmm. Ma'am, i- um, pag sinabi po natin seventy-five percent nung sa minimum uh, na minimum wage rate, uh, rate na just sa halimbawa sa Cebu, um, isang bagsakan ang bigay nun para good for ninety days?
Mm. Ah, maximum uh, Weng, yung ninety days, maximum days yan.
Yes.
Pero in some cases, ano,
Isang bagsakan po ibibigay yun or staggered?
staggered yan. Pwedeng mag-umpisa tayo ng thirty days kasi early recovery muna.
Staggered. Mm-mm. Opo.
So po pwedeng ganun ang uh, ating maging uh, arrangement. Depende doon sa available funds rin. Kasi nakita nyo naman, medyo marami yung naapektuhan, marami tayong sinusuportahan sa kanilang early recovery. So until such time, no, na we get additional funding so that we could provide even up to the maximum number of days.
Lahat ho bibigyan, Asec? Lahat? O baka miyembro lang ito ng mga baka nandun dapat kayo sa listahanan o miyembro kayo ng four Ps?
Oo. O kaya ay yung mga totally damaged lang ang bahay, may ganun bang criteria?
O, kasi sasabihin ng iba, eh, kami ho'y apektado rin.
Uh,
Di ba?
Mm-mm.
tama. Ang una, ang pinaprioritize natin dito yung pong uh, may damaged houses na either partial or totally damaged yung kanila pong mga tahanan. So, yun po muna yung na-assess natin, of course. But uh, ang layunin naman natin, mabigyan talaga lahat noong pong mga na, na, ano, no, na pinsala. Uh, but there are also other interventions like yung sa assistance to individuals in crisis situation na kung saan tinitingnan din natin paano rin matulungan yun namang pong uh, mga uh, mga may uh, members ng family na namatay or meron po nasugatan.
Mm. Opo.
So dyan naman po pumapasok yung iba naman nating financial assistance.
Ilan po lahat ho ito dyan ho sa Cebu ang bibigyan, Asec?
Okay. Um, sige. Uh, I don't have the specific, oh, I don't have the specific number right now, Weng.
Yung kwanto ha, yung cash assistance. Ah, okay. Mm.
Pero kasi mag-uumpisa na kaming mag-download ng funds sa aming Field Office seven sapagkat a uh, few days back, na-replenish ng D B M yung aming pong Quick Response Fund.
Mm.
So this enabled the department to uh, implement na yung emergency cash transfer in Cebu.
Opo, pero kailangan nilang pumunta sa isang lugar para kunin yan o inyo pong silang uh, uh, pupuntahan bahay sa bahay?
Ah, okay, meron kaming in-arrange na mga payout ah, venues para dito sa emergency cash transfer. Of course, doon sa mga lugar, ano, halimbawa doon sa Bogo City, dyan ah, mag-identify kami ng payout venue na kung saan dyan sila magtutungo.
Mm.
Meron kaming mga special disbursing officers, ang mga paymasters from our field offices na siya pong magsasagawa ng ah, payout activity.
Mhm. Kailangan pa ba yun na may pruweba na affected siya ah, ng lindol, Asec, o hindi? Kailangan lang kilala siya ng barangay?
Ah, Ah, kasi ang mag- mag-issue ng certification ay yung kanilang local government unit.
Yes.
Mm.
So once the list was provided or has been provided to our field office, yun na po yung ba- magiging basehan namin sa pag-disburse o pagbabahagi noong pong emergency cash transfer.
Mm. Mm. Mm.
They just need to present a valid identification card.
Mm.
Uh, ang ginagamit namin actually yung family access card during emergencies and disasters.
Mm.
Mm.
At yun lamang po ipapakita and uh, we could uh, immediately release yung pong kanilang uh, financial assistance.
Second second wave na ho ito ng uh, pagdidistribute ng family food packs sa Cebu.
Oo, pla mhm.
Uh, next week ba?
Ah, that's correct. Meron na kaming, dahil na-complete na namin yung first wave, more than two hundred thousand ano, family food packs yung aming pong na-release. So ang gagawin po natin, i-schedule na rin naman po natin yung second wave ng release ng mga family food packs.
Mm. So yung mga unang nabigyan, magkakaroon ho sila, asahan nila na meron ho silang pangalawang box na makukuha mula sa D S W D.
Tama, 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 Weng. O, tama, Weng.
Oo.
At gaya ng lagi pinapaalala ni Secretary Rex Gatchalian, ah, dapat makipag-ugnayan kayo sa mga local government units nyo sapagkat ito pong mga family food packs ay atin na pong nai-release sa mga L G Us as part of our augmentation support sa kanila.
Mm.
So dapat ito po ay maipaabot na doon sa mga kababayan natin na apektuhan. And of course, ay yung lagi nating paalala, no, sa ating mga partner L G Us na tiyakin na up to the last mile ay makarating nga po itong tulong ng ating pong pamahalaan.
Mm. Mm.
Asec, linawin ko lang, doon sa emergency cash assistance na ito, doon na rin po kukunin yung para doon sa pagpapagawa ng bahay?
That's correct.
Oo.
Ah, ito kasing emergency cash transfer natin, medyo flexible ito.
Opo.
Ah, dahil ah, you know, ini-empower kasi natin yung ating mga kababayan, lalo na itong mga disaster affected, ah, sa paggamit noong pong ah, tulong na naibibigay po, na ipaparating sa kanila, na pinipili sila ang pumipili saan po nila gagamitin.
Mm. Mm. Oo.
Maaring gamitin nila sa pagsasaayos nga ng kanila pong mga nasirang tahanan or iprioridad yung pagsasaayos ng kanila pong napinsala na ah, kabuhayan, or maaari nga pong i-prioritize yung iba pang pangangailangan ng kanila pong mga anak, maaring sa uh, gamot o
Mm. Mm. Mm.
Na para ma- ma-fulfill din naman yung uh, ibang nutritional requirements.
Mm-mm.
So si, uh, yung na pong uh, household o yung family member ang magde-decide kung saan po nila gagamitin yung E C T.
Oo. Kung sa Cebu, kunyari, ang kanilang minimum uh, wage rate ho doon ay mga nasa five hundred plus or five forty sabihin natin.
Oo.
So seventy-five percent na yan, eh, at least mga
seventy-five percent of that uh, per day.
Mm-hmm.
Good for ninety
oh, tig four hundred.
Mm-hmm.
days, pero staggered yon, hindi isang bagsakan.
four hundred. Oo.
Ang magsisimula kayo, ma'am, sa pamamahagi niyan ay kailan po?
Yeah. Oo, Weng, Pet, lilinawin ko ha, maximum yung ninety days,
Opo.
ninety
ninety days, yes,
pero
days, oo.
oo.
syempre, subject to availability of funds. So kapag
Correct.
Mm-mm.
halimbawa, medyo, syempre ina-allocate naman natin lahat yung ating pong pondo. So kung halimbawa, ang pwede lang is uh, for the meantime ay thirty days or fifteen days, yun na muna yung una nating maipapaabot.
Mm-mm. Mm-mm.
And then tignan natin kung uh, papaano pa tayo makakapag-proceed uh, if uh, we have available funds.
Mm-mm.
But then of course, there are programs and services of the national government na maaari rin naman po ma-extend in case na hindi na po uh, atin maipabot yung karagdagan.
Mm-mm. Mm.
Ito rin ay pwedeng ibigay, no, dito sa area ng uh, sa mga areas na Davao na apektado.
Sa Davao.
Meron din pwedeng asahan.
Same program.
Sandali, uh, nagro-robot-robot ang sound ni Asec.
Ma'am? Oo.
Yes.
Nawawa. Yan. Go ahead, ma'am.
Uh, ayan, yan, yan.
Go ahead po.
Okay, okay. Klaro na, Asec.
Yes. Kinakailangan magkaroon ng declaration ng state of calamity sa
Calamity.
Mm.
isang lugar.
Mm-mm.
Oo.
Yes, bago tayo, bago ma-activate itong emergency cash transfer.
Oh, yun.
Mm-mm.
Kagaya dun sa Masbate, sa Masbate rin, meron na rin tayong implementation ng E C T.
Mm. Oh, yung Manay na isa ilalim na, under state of calamity.
Oo. Declared na eh. Declared na yung state of calamity, oo.
Oo. Pero ma'am,
Yes.
Ma'am, speaking of pa, budget, availability of funds, eh, nakakailan na po tayong calamity, eh, nasundan pa itong sa Davao. Humingi na po ba kayo ng additional funds mula sa D B M?
Mm-hmm. Yes, uh, actually, Weng, gaya ng sinabi ko, no, uh, uh, just a few days ago, eh, na-replenish uli yung ating quick response fund.
Yon. Mm-mm.
Uh, so because of this, ano, uh, these uh, uh, disasters that have been affecting our country, uh, magre-request po uli tayo ng karagdagan uli o another round of replenishment para sa ating U R F. Again, para mabahaginan ng uh, uh, early recovery interventions.
mm.
Ito namang kababayan nga natin na apektuhan and of course para masustain din yung pamamahagi natin ng mga family food packs and non-food items, especially so na meron na na nga pong uh, isa pang earthquake na nakapaminsala dito naman po sa Mindanao.
Opo. Asec, yung mga nag uh, napa-force evacuate dahil sa tsunami uh, umaga kahapon tsaka kagabi, kasama ho ba sila sa pwedeng bigyan ng uh, family food pack?
Ah, that's correct, Weng. Actually, no, minonitor nga din natin yung mga ibang lugar na kung saan nagkaroon nga po ng uh, evacuation bunsod doon sa abiso ng uh, tsunami alert.
Mm.
So sila po ay nabahaginan din natin ng tulong, uh, Weng.
Ah, okay. O, wala, eh, hindi kailangan na sila ay nasa evacuation center. Maaaring pinaakyat lang sila eh, somewhere na safe, di ba? O kaya may mga kamag-anak malayo doon sa dalampasigan, doon muna sila pansamantala ng ilang mga oras. O so maaring kasama rin sila.
Yes, oo.
So mas identified yung area nila ay pina-force evacuate sila.
Yes, but in some cases kasi, Weng, ah, local government units yung unang nagpapahatid ng tulong.
Una, oo.
Kasi syempre, di ba, meron rin naman silang mga stockpiles.
Mm.
Sila rin yung unang nagpapahatid ng tulong sa kanilang mga constituents. And then when their resources are exhausted, that's the time that they request for augmentation support from the D S W D.
Back up na. Okay. Eh, salamat, Asec Irene Dumlao.
Ma'am, thank you.
Thank you ha sa oras.
Pahinga ka po muna, ma'am. Thank you po.
Maraming maraming salamat po.